Sa babae at sa mag-asawa, kahanggat maaari, bago kayo magpakasal, at least man lang nagkita kayo nung, oo, nung pakakasalan mo. Nakita mo siya ba na ito yung pakakasal, ito siya, ito yung itsura niya.
Kaya bungol.
Wallahi al-azim, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, marami nagsisi na saka na lang, saka na lang nagkita after ng kasal. Yes, marami nagsisi. At yun ang sinabi ng propeta. Sabi ng propeta na ipinayo niya, undur ila, undur ilayha ma yad'uka ila nikayha. Tingnan mo yung babae. Tingnan mo siya. Personal, hindi picture.
Mm.
Hindi video. Tingnan mo siya hanggang sa makita mo sa kanya ang bagay na magtutulak siya para pakasalan siya.
Mm.
Para magustuhan ng Ustad.
Kaya nga nagkaroon ng opinion ng mga ulama hanggang saan ang pwede mong tingnan sa babae, hanggang saan sa parte ng katawan niya. Pero pag titingnan mo ang parte ng katawan niya na pinahintulutan sa iyo, kasama niya ang kanyang mahram.
Mm.
Ang kanyang tatay, ang kanyang kapatid na lalaki, ang kanyang anak na lalaki, kasama mo. So ang nagkaroon ng opinion ng mga ulama, ang pananaw ng karamihan sa ulama, ang pwede mo lang tingnan ay ang mukha niya, palad ng kamay at ang talampakan. Yan lang ang pwede mong tingnan sa babae gusto mo pag alam mo, nakanikab, pwede mong ipatanggal ang nikab niya. Sa kondisyon, titingnan mo siya kasi talagang sincere ka na pakasalan.
Mm.
Yun ang, yun, yun ang kondisyon. Pupunta ka doon para pakasalan siya. Pero gusto mo ba na makita? Pero kung na may nakita kang hindi mo gusto sa kanya, pwede kang umatras.
Hmm.
Pero hindi pupunta ka doon para masisisilip lang. Wala ka namang plano mag-asawa, hindi pwede yun. Naintindihan? Ang pananaw naman ng mga ulama ng Hanabila, pwede mong tingnan hanggang buhok niya. Hanggang liig, hanggang braso.
Wait.
Pwede mong tingnan sa babae.
Wala kang kasalanan, Ustad.
Walang kasalanan doon.
Halimbawa, hindi mo magustuhan.
Walang kasalanan dito kung hindi mo siya nagustuhan. Ito ay opinion ng Hanabila. Ito ay pinag-usapan ng ating mga ulama. Kaya nga si, ja- si Jabir, kung hindi nagkakamali, umakyat siya sa puno. Umakyat sa puno. Sinilip niya yung babae. Hindi sa siyang. Siyempre, sinilip niya kung ano, kasi ang pinaka, ano, sa babae, pag gusto natin ang propeta, alam niyo ba kung ano ginagawa ng propeta? Pinapatingin yung babae pag yung hindi pa nakaligo, bagong gising, at saka pinapaamoy pa niya pati ang kanyang bibig. Ang propeta, nagpapadala siya ng babae sa babae na gusto niya.
Hmm.
Nagpapadala siya. Pwede tayo magpadala. Alam ba, pakitingin niya kung yung, yung anong itsura niya hindi pa naligo, yung hindi siya naka-TikTok, hindi siya naka-Facebook, hindi siya naka-filter, walang three sixty.
Walang filter.
Tapos, kasi gusto ko siyang pakasalan, pero gusto ko makita mo ang tunay na itsura niya. Tapos pinapaamoy pa ng propeta ang bibig ng babae na yan. Unang tututbrush ba yan?
Subhan.
Oo. So, ganun ang pagpili ng ano, ng babae. Hindi yung nakakita ka na naka-filter, ang kapal ng filter. Sa, mashallah, ang ganda.
Di, nung makita mo ng personal, ba't ganun? <laughs>
Yung mga bago naman.
Kaya nga naman, ang payo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, tingnan natin ang babae sa personal. Sa personal, para hindi ka magsisi pagkatapos ng kasal. Kasi mayroong mga ganun, di ba? Kinasal, after ng kasal, pagkita nila, nagsisi.
Sisi.
Sabi niya, pambihira naman, hindi pala, mag, hindi pala maputi.
Filter lang pala.
Filter lang pala yun. Siyempre, kahit ikaw rin naman. <laughs> Ikaw rin naman, gagamit ka rin ng filter eh. O, di pa, siya nagsisi, nagsisi ka, siya nagsisi din. <laughs> Pareho kayo nagsisi.
Parehas lang pala.